Alam mo ba na ang digmaan sa Israel ay itinakda na sa Bibliya libu-libong taon ang nakalipas? Magkukwento ako sa iyo ng tatlong kaalaman at magugulat ka sa pangatlo. Una, sinasaad ng Bibliya na magiging isang bansa muli ang Israel. Nangyari ito noong nineteen forty-eight na nagkukumpirma sa mga hula mula sa daang taon ang nakaraan. Pangalawang mababasa sa Bibliya na pagkatapos maging muling nasyon ang Israel, kukunin nila ang kontrol sa Jerusalem. Nangyari ito noong nineteen sixty-seven, isang nagpapatotoo sa hula. Panghuli, sinabi ng Bibliya na ang mga kalapit bansa sa paligid ay aatake sa Israel sa mga huling panahon. Nakikita natin ang mga lumalaking tensyon sa pagitan ng Israel at mga kalapit bansa tulad na lang ng Iran at ngayon ay ang Hamas na nagpapatotoo sa mga hula sa huling panahon. Talagang ang Bibliya ay tunay at ang tanging libro na nagsasaad sa mga mangyayari sa hinaharap.